Diyan, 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 diyan. Daming nahulog na mga hmm. Lagay natin dito sa oh, mga okra. Mga tayo okra. Bunga ng okra. Oh. Milay na, milay. Dami. Ayan. <clears throat> Parang meron pa dito. Tumba na, natumba. Ayan. Wala na. Hmm. Ano to? Ay, malaki na. Uh, <laughs> ang cute. Kayang, ano kayang saging yan? Nakita niyo po. <laughs> Ah, diba? Ang cute na munga na. Ayan na munga. Munga na ang saging. Ang liit. Punta natin. Ito, ito. Ayan. May saging. Dalawang ano lang, dalawang sipi lang ba? Yan ang. Tsaka yung papaya dito ay hindi namumunga. Pero iyan ko lang. Ito yung mga gabi. Ito siya. Yung mga gabi. At yung aking mga gabi, lumaki na siya. Yan. Kakatuwa naman. Nakakatuwa dito sa garden ngayon ulit. Ma, ma ano eh. Maulan. Yan o. Ito, mga gabi pa to. Ayan, mga bunga ng saging. Ang dami. Tapos ito. Ayan.
Si Ampalaya. So, dito tayo daan. Is, umulan kanina, sobra pabaha-baha. Ayan. Dami na namang gabi dito. Hindi ko na nakuha yung ano, puso ng saging. Na busy na po ako kaya ano, hindi ko alam kung meron tong ano, bunga. Ang aking ano. Uy! Ito. Kinain na. Nahinugan na. Kinain. So, kuha po ako ng ano, para tanggalin natin. So, ayan. Tanggalin na natin tong bunga. Kasi nahinog na, inubos na ng ibon. So, ito yung puno. Maliit lang itong puno. O, diba? Tapos, andun ang bunga. So, ayan na siya. Ang liit-liit. So, ayan na. Tagpas na natin. Dali na natin sa loob. Naku, meron pa pala isa. Yun, oh. Ayan. May, may hinog ulit. So, magtatagpas tayo ngayon ng puno <laughs> ng saging. So, magbibihis pa ako. Ayan. So, yan po ang ating tatagpasin. Kasi may hinog na. Ayan. Laking puno. Ayan siya. Ito, ito, ito. Ay! Sige po, samahan niyo ako sa pagtagpas <laughs> ng saging. Hello, hello. <laughs> Yan ang masaklap kasi nang tinagpas ko yung puno, natumbahan itong isa. Kaya, ayan po, nadali ang isang saging na wala pang bunga. So, ayan. Ay, paano kaya yan? Laki kasing puno. Sandali ha, ayusin ko lang.
So, ayan, <laughs> nandun na tumambling sa kabila. At ito ay pinutol. Pinutol ko na lang siya. So, nakuha ko na rin. Hirap naman itong maging magsasaka. Ayan. At ito na po. Ayan. Ang ating saging. Ah, parang inanuhan ng ano ah. Ayan. So, malaki ah. Ay! Ayan, di ba? So, ayan po ang ating na-harvest na saging. So, dalhin ko muna siya doon sa loob. At uh, sa, mala sa bahay para maayos na. So, ayan na. Ang laki. So, isip-isip ko po at ilagay dyan. Ayan. At ito yung isa-isa lang. Isama ko na rin. Yan po ang harvest ko ngayon. Yan. At deliver ko yan doon sa kay Ate Susan para <laughs> mabenta, kasi kung dito sa akin yan, bubulok, sayang. So, para mapagperahan natin, uh, i-deliver ko dun sa ano. So, for now, hiwa-hiwa, ipaghiwalay ko muna siya dyan. So, ayan. Andito pa. Ang dami. So, kasi hinuhugasan ko po siya. Ayan. Uh, hugasan ko muna bago ilagay dyan sa ating tray. So, ayan na po ang ating saging. At naiayos ko na. Grabe. <laughs> Grabe. Hugasan ko pa. Marami naman ditong tubig mula dun sa ulan. So, ayan. Harvest, harvest. At ito yung <laughs> aking na-harvest na okra. So, yan po ang aking harvest for today. Ayan. Hinihingal na ako. Kasi minadali ko. Ayan. So, salamat po sa inyong lahat. Alam nyo na, kung may itinatanim, may aanihin tayo. Ayan. Mahirap nga lang sa pag-harvest kasi uh, sa katulad ko may edad na. So, hmm, madali na ako mapagod. Pero okay lang. Kaya pa naman. <laughs> So, thank you so much po sa inyong lahat dyan. Ayan. So, ngayon ay nag-harvest ako. Ang, ang ano ko lang, hindi ko naman alam na meron na palang saging. Ngayon ko lang din nakita na meron palang saging na ma-harvest. Kasi yan pa lang ang kanyang ano. At saka yung isa, kinain na ng uod. Maliit lang yun.
So, hindi ko akalain ang akin lang talaga ay uh, kukuha ako ng okra kasi araw-araw ang pagkuha ng okra. So, binibisita ko talaga siya para kuhanin ang okra. Tapos, ilagay ko siya sa plastic at ilagay ko lang siya sa lagayan ng uh, mga gulay dyan sa ref. So, yan lang po. At salamat po sa inyong lahat. Uh, yan. At kung merong itinanim, may aanihin. Marami pa po ang puso dito na kukuhanin ko. Baka bukas uh, para lumaki yung ano, pag tinanggal kasi yung puso, uh, lalaki ang bunga. Yan. Diba? Yan. Kailangan ko nang tanggalin ang puso para lumaki ang bunga. Pero marami yan dyan. Meron pa doon, meron pa dito, at saka doon sa kabila, sa kabilang ibayo. Marami pa. So, tanggalin natin ang mga puso kasi para lumaki ang bunga. At ang puso ay pwedeng dalhin doon sa tindahan ni Ate Susan. Yan. Kasi dito sa akin, mura lang itong aking mga binibenta sa kanya. Tapos pag utang, <laughs> ayan, babayaran niya na lang ako pag maibenta na. Kasi ako naman okay lang yun. Alam mo namang maka, naka, ano, nakatulong tayo sa ating kapwa. Ayan. Yun ay, tinitingnan ko to ang <laughs> bunga ng atis ko. Kasi ang dami, oh. Yan. Sa totoo, hindi naman talaga ako mahilig sa atis. Yan, ayan, oh. Yan, ayan pa, oh. Yan, ang dami, ang dami. Tapos dito pa, oh. Yan, marami po siyang bunga. Kapatid ko yung mahilig sa atis. Ako hindi. Ah, pero kumakain <laughs> din. Pero hindi talaga ako. Ay, siya yung hindi ko. Kasi madaming ano, uh, buto, pati ang pakwan, hindi rin ako mahilig ano. So yan lang po. Salamat sa inyong lahat dyan. At salamat. Mega love shout out. Doon ko kinuha ang saging yan. Wala na. O, diba? Salamat po sa inyo. At bye-bye. Thank you for watching. Bye. This is Lory. Lory's Garden. Thank you so much. Bye-bye po.